Nahuli natin ngayon.
Dalawa lang kami, oh.
Oh, tingnan mo naman yung laki na yan, oh. <laughs> Bade, ito binaba ko ron, oh. Bade, ito binaba ko ron, na-flashlightan ko agad, oh.
Ito, nahugasan.
Ganito, bade, sinasabi ko sa yung mapula yung silver na nakita ko. Ito. Ay, mahugasan mo na kaya, bade.
Ang huli, harvest, oh.
Ayan. <laughs> Ayan, solo ko lang yan. <laughs> Lupit. Mahugasan mo na. Hugasan mo na.
Dami.
Puro, puro silver eh. Si RJ, dinadakot na lang yung mga kanduli sa gilid, buddy eh. Tapos yung ibang silver, gumaganon-ganon na lang, oh.
Bukas na, buddy.
Oo, bukas. Dapat nga bukas, buddy, yung mga Imelda naman, ano.
Bukas na, bukas na. Nilamad ka na naman.
Jay.
Sino ba? Sumasakit Tatay.
Ere pa. Ayan yung sa sako nating huli, oh.
Dapat ere muna inuhuli.
Eh, kunin mo yung sako, Jay. Eh, tanggalin muna natin yan. Huwag mo na tong tanggalin sa cooler. Hindi na to ipit. Ito pa. Sulit na sulit.
Kala ko inaya si Upen.
Mas malaki pala. Dahil lalaki yun.
Bilit mo yung daing token.
Jay, lublob mo doon, Jay. Sulit na sulit, oh.
Ito yung yelo.
Jay.
Ay, bili mo saglit sa yelo. Ay, bumili.
Marunong ka bang bumili? Baka hindi.
Kayang dalhin yun.
Oh.
Dalawa?
Ilan yelo?
Ilan yelo?
Magkano ba yelo dyan, buddy?
Hindi, pero mo ako na yung bike.
4.20?
Dede!
Di lima lang pala.
Hoy!
Sige, bili na.
Hindi, pero ako bike. Dede!
Ano ba malaki?
Hindi mo nga kaya. Pagdating ni tatay, nakakabili.
Toy, bili mo nga rin ako, Toy. Bes.
Harvest na harvest, ah.
Aray.
Aray, kinana mo na yan. Si RJ kasi pinagpupulot pa yung kanduli na yan eh.
Huli.
Ay, nabaril lahat.
<laughs> Kami nga sumuko dun sa... <laughs> Sumuko na kayo, masakit na sa daliri eh. Dapat pala may helper ka ron. Pagkaputok mo, may tagalikid.
Taga, ano.
Ayoko nakakabady. <laughs> Sila, pre, marami huli.
Marami rin eh.
Marami rin.
Tapos na yan, Jay. Lalagyan ng cooler eh. Lalagyan ng yelo.
Wala. Ito yung live ni Presi Kakao yung huli ni Buddy ha.
Meron na sa cooler yon. Yung styrofoam cooler.
Hindi man nagpuputok na ano yun.
Ito pa.
Namimili.